Pasyente na hindi niya afford bayaran yung bill niya, yung mga gamot na kailangan niya, namatay na lang. Nung namatay na yung pasyente, hirap pa rin ilabas yung cadaver.
Kasi meron pang bill, may balance billing.
Oo. Oo.
Ah, responsibilidad ng gobyerno yung pangalagaan ng kalusugan ng mamamayan.
Oo.
Eh, zinero yung budget sa PhilHealth.
Kung merong rason bakit maraming nagkakasakit, yung PhilHealth.
Ah.
Even noong mga panahon na pinopondohan yung PhilHealth, ang laki ng pagkukulang ng PhilHealth.
Oo.
Oo. Sa akin, wini-withhold sa akin, kulang-kulang dalawang libo ng PhilHealth. Pero ako, trinatrabaho ko.
Monthly, monthly to.
Yes, oo. Sabi ko, sa dami ng wini-withhold ng kulang-kulang dalawang libo and yet nagkukulang yung binibigay ng PhilHealth sa atin.
Mm. Mm.
Oo. And sana, ito hamon. Oo.
Oo.
Bumabad yung mga politiko sa mga gantong ano, gantong senaryo.
<laughs>
Oo. Na makita nila.
Hindi naman nagbabayad ng PhilHealth yung mga yun siguro eh.
<laughs>
Ang yayaman naman, pag nagkasakit yung mga yun, hindi naman ano eh. Hindi naman, hindi naman sa public hospital yun, nagpapagamot eh.
Ay, oo. Oo, for sure. Oo, oo.
Saan kaya magpapa-, sa Saint Luke's.
Ah, yan, yan.
<laughs> Singapore, punta sa Singapore, doon magpapagamot. Uh, mga boss, ngayong araw makakakwentuhan natin si Pangulong Donell Siazon na isang social worker at Pangulo ng Unyon ng Mga Manggagawa sa U S T Hospital. Pag-uusapan natin yung kar- kanyang karanasan sa pag-asikaso ng mga finan- ng mga indigent patients at ano yung mga issue na kinakaharap. So tara mga boss, kwentuhan tayo sa daan. Pangulo, ayos, kumusta?
Ay, Chief. Ah, kumusta? Ah, okay naman.
Mainit. Dito tayo, kwentuhan tayo sa ano, sa gilid ni Ate Carla.
Sige, sige. Oo.
<laughs> Pangulong Don, ano, nakilala kita Pangulong Don eh. Ano bang full name mo talaga?
Ah. Ah, ako si Donell John Siazon.
Donell Jan Siazon.
Oo.
So, Pangul- social worker.
Si Yes, oo. Manggagawang panglipunan.
Yan. At Pangulo ng Unyon ng Manggagawa sa U S T Hospital.
Ah. U S T Hospital.
Ano pangalan ng Union ulit sa U S T Hospital?
Ugnayang Nagkakaisang Manggagawa, University of Santo Tomas Hospital.
Santo Tomas. Tapos yan, ikaw, syempre, ikaw Pangulo.
Ah.
So ano mga pinagkakaabalahan nyo ngayon na Pangulo?
Ah, dati kasi, bago ako, bago ako pumasok sa pag-union, Nag-oorganisa na ako sa mga communities.
Yeah. Yeah.
Okey. So, medyo hindi talaga siya nalalayo doon sa ginagawa ko ngayon until, ah, alam mo naman pagka bumababad tayo sa community, eh, nakikita natin yung mga ano, yung malaking problema.
Mm. Mm. Prob- problema, tama.
Yung reason bakit tayo nag-o-organize, oo.
Mm.
Pangalawa, nung nakita ko 'to, ah, minabuti kong ano, tumakbo bilang isang union leader at, ah, nalusutan natin 'yon hanggang ngayon, eh, ah, naipanalo.
Mm. Yun. Naipanalo.
And then currently, ako ay assigned sa medical social service as a medical social worker na nagke-cater yung sa mga pangangailangan ng ating mga indigent patients araw-araw.
Mm. Mm. Ayun, sa'yo, sa'yo pumupunta yung mga nagpapaasikaso.
Oo.
Di ba pag social worker, kayo yung nag-a-assess na para sa mga billing yun, no?
Yes, oo. Oo. Ano kasi 'yan, <clears throat> hindi lahat ng kailangan ng ating mga indigent patients, eh, nakikita mo ito or nakukuha ito sa mga government hospital.
Mm. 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 Mm.
So, may mga private hospitals din na nagke-cater talaga ng pangangailangan ng mga indigent patients natin dun sa mga private hospital. So, dun ako na-assign, oo, at ini-screen yung mga bawat pasyente, depende sa kung ano pangangailangan nila doon sa loob.
Dami mo na na-screen siguro niyan.
Oo, kasi ah, hindi hindi ko na mabilang, hindi ko na mabilang, Ka Eli, oo, oo.
Mga ilan libo na. <laughs> Ang dami na, oh, ang dami na.
So, from the time na pumasok sila sa social service until the time na pumasok sila sa ospital, until the time na mag-discharge yang mga 'yan, dapat tutok.
Oo. Mm. Mm. Tutok.
Oo, emotionally, psychologically, financially, yun ang ma yun ang mabigat.
Oo. Gaano ka nakatagal, Pangulo, sa ano?
Twenty years na ako. Oo, kaka-twenty years ko lang.
twenty years. Ah, dalawang dekada na.
Oo, twenty years na ako, oo.
Congrats, congrats, Pangulo. twenty years na.
Eh
Tas ang union, gaano naka, gaano nakatagal sa U S T Hospital?
eleven years na ako as union president, oo. So, ayun, nagsasabay yung paggampan mo dun sa ano, dun sa pangangailangan ng ating mga indigent patients, at the same time, yung paglaban dun sa mga benepisyo ng ating mga manggagawa sa loob mismo ng U S T Hospital.
Tagal na, isang dekada. So, Pangulong Don, kanina nabanggit mo, social worker ka, at the same time, un-, uh, union president ng mga manggagawa sa U S T Hospital.
Oo.
Baka pwede mo naman akong kwentuhan, ano ba ang pinaglalaban mo as social worker at in relation doon sa pinaglalaban din ng union?
Actually, hindi siya nagkakalayo, eh.
Yeah.
Oo, dahil yung pangangailangan ng mga manggagawa, oo, from the time na lumabas sila galing sa trabaho, the same, ah, sitwasyon na na-encounter mo na lumalapit din sa opisina.
Mm.
Oo, kasi ga gano'n din yun, eh.
Tama.
Ang ugat talaga dito yung pangangailangan ng hindi lang ng manggagawa at na-extend ito sa ating mga kababayan, lalo na yung mga indigent patients natin, Oo, so i- hindi siya nagkakalayo yung yung talagang pangangailangan ng tao, oo, ng kapwa.
Mm. Oo. Oo. Tama. So, as mga indigent, so mga indigent patients 'yan 'no?
Oo.
So, siyempre nandiyan na yung usapin ng sa malasakit, PhilHealth.
Oo, yes.
Anong mga kinakaharap niyo dito, Pangulo?
Sa tagal ko na sa ano, sa serbisyo as medical social worker, walang nagkakasya kahit kailan hindi magkakasya ang resources ng natin.
Oo. Hmm. Mhm.
Lahatin na, lahatin natin, even gobyerno.
Hmm, buo 'yan. Tama.
Oo.
<laughs>
Hindi niya kayang tugunan yan. Oo. Which is ano, medyo taliwas doon sa sinasabi na Article thirteen, Section, Section fifteen.
Oo. Oo. 'Yan, 'yan.
Oo, yung the state shall promote and protect the right of the people to health.
Ayan. Yung kalusugan. Tama.
Oo. Pero, eh, nakikita ko mismo eh, yung epekto nito sa ating mga kababayan.
Oo. Tama. Eh, ma maganda yung binanggit mo 'no, yung, ah, state policy sa konstitusyon, ah, responsibilidad ng gobyerno yoong pangalagaan ang kalusugan ng mamamayan.
Oo. Oo. Oo.
Eh, zinero yung budget sa PhilHealth.
Di ba? <laughs>
<laughs> Ano masasabi mo doon, Pangulo? Na zero, twenty twenty-five, zero, ah.
Wala. Kung merong rason bakit maraming nagkakasakit, yung PhilHealth.
<laughs> PhilHealth. Bakit, Pangulo? Ano tingin mo?
<laughs> Kasi unang-una, eh, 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 sinong hindi ma-high blood sa ginawa ng gobyerno sa PhilHealth?
<laughs> Tama.
Di ba? <laughs> Zinero eh.
Zinero, eh, 'no?
Oo. Ang epekto niyan, even nung mga panahon na pinopondohan yung PhilHealth, even nung mga panahon na pinopondohan yung PhilHealth, ang laki ng pagkukulang ng PhilHealth.
Oo. Oo.
Oo. Now, i-connect ko ito bilang isang union leader.
Tama.
Oo. Sa akin, wini-withhold sa akin, kulang-kulang dalawang libo ng PhilHealth. Pero ako, trinatrabaho ko.
Monthly, monthly 'to.
Yes, oo. Pero ako, trinatrabaho ko yung pangangailangan ng mga mama, mga ano, ordinaryong Pilipino.
Pilipino.
Sabi ko, sa dami ng wini-withhold ng kulang-kulang dalawang libo and yet nagkukulang yung binibigay ng PhilHealth sa atin.
Mm. Mm.
Oo. Sa usapin na lang ng PhilHealth, uh, Kong Eli.
Mm.
Sa usapin ng PhilHealth, ako bilang isang union leader, kapag humihingi kami ng dagdag benepisyo sa management namin, ay, hindi lang nangyayari to sa U S T.
Mm. Mm. 'Yan. Tama.
Sigurado ako.
Mm.
Oo. Alam mo sinasabi ng mga may-ari ng ospital? Oo. Saka na kayo humingi kasi hindi pa nagbabayad si PhilHealth.
Ah.
Ganun yun.
Oo, oo.
Oo. Tapos makikita mo, nakatutok ka sa pangangailangan ng ating mga uh, ordinaryong Pilipino, kulang na kulang talaga.
Oo, Pilipino, mga pasyente. Oo.
And sana, ito hamon. Oo.
Oo.
Bumabad yung mga pulitiko sa mga gantong ano, gantong senaryo, oo, na makita nila.
<laughs> Hindi naman nagbabayad ng PhilHealth yung mga yun siguro eh.
<chuckles>
Ang yayaman naman, pag nagkasakit yung mga yun, hindi naman ano eh. Hindi naman, hindi naman sa public hospital yun, nagpapagamot eh.
Ay, oo. Oo, for sure, oo, oo.
Saan kaya magpapa-, sa Saint Luke's.
Oo, 'yan, 'yan.
<laughs> Singapore, punta <laughs> Singapore doon magpapagamot.
<laughs> Ke
So, PhilHealth, ah, so talagang apektado, lalong, lalong lalo ka na Pangulo, eh, ikaw nag, ikaw yung nagsi-screen eh, di ba?
Oo. Mm.
So, other than PhilHealth, Pangulo, ano pang mga issue na pinaglalaban natin? Kayo bilang mga healthcare workers.
Eh Eh, yun palang yun palang pangakuan ka ng ano nung panahon ng pandemya, eh, kasama ka namin dun.
Ayan. Mm, kasama tayo dun.
Oo, oo.
Dami nating kinalampag dun eh.
Oo, yung health emergency allowance na 'yan hanggang ngayon wala pa rin.
<laughs> Yan, yeah. Oo.
Nakakaawa, papaano yung papaano yung mga ano, gus pilit na pilit tumugon para umunlad yung healthcare system natin, pero pinabayaan mo ng gano'n.
Mm, tama. Tama. Mm.
Oo.
May epekto rin sa inyo, definitely. Halimbawa, ikaw as social worker, as union, as union president, eh paano mo magagampanan ng maayos yung trabaho mo?
Oo. Oo, oo. Ang hirap nun kasi, ah, para kang sinipa mismo ng gobyerno nun, eh.
Di ba?
Oo, tapos malaman-laman mo ang daming ang daming problema, a ang laki-laki ng problema natin, oo.
<laughs> Oo. Oo. Hmm.
Yung PhilHealth alone, eh, oo.
So, PhilHealth, H E A, eh, sa sahod naman ng ano, sa sahod ng mga manggagawang pangkalusugan, kamusta naman ang ano nyo doon?
H E A, oo. Malala, oo. Kasi for a nurse na ma-employ sa isang hospital minimum wage.
Mm. Mm. Hmm.
Or yung iba naman dahil nakita nila yung ano, gaano kahalaga ang mga nurses ngayon, so tinaasan nila ng konti, oo.
Mm. Mm. Kaunti lang.
Oo, nung tinaasan ng konti ang ginawa naman ng ibang private hospitals, nagtaas din.
<laughs> Oo.
So ngayon nakita mo yun?
Hmm. Oo.
Pinipirata yung mga nurses natin and other allied, ah, professionals sa ano.
Oo. Oo. Kaya, kaya nangyayari, magpapa-experience lang.
Oo.
Tama ba yun, Pangulo?
Oo, yes.
Pa-, magpapa-experience lang sa Pilipinas, one to two years, lip, lipad na.
Oo, yung exodus na 'yan matagal na nangyayari 'yan, Kong, oo.
Oh, man. Hindi pa ako buhay noon, nangyayari na eh.
Oo, nangyayari na 'yan, oo.
<laughs>
Ang ta ang nakakatuwa nga dito, eh, eh, kaya niyo palang taasan 'yan, dapat noon pa, oo.
Oo. Noon pa.
Di sana na-lessen natin yung pag-alis ng mga nurses natin, ng mga medtechs natin and other allied professionals sa
Oo. Oo. Eh, maganda yung binanggit mo, Pangulo, kasi nga, babalikan ko yung binanggit mo kanina. Nakasulat mismo sa Saligang Batas.
Oo.
The highest law of the land.
Oo.
Diba? Tapos ang ginagawa ng gobyerno, hindi yun ina-uphold.
Eh, sila mismo sumusunog nun, eh.
<laughs> Kaya, kaya nangyayari sa mga healthcare workers, kawawa.
<laughs> Sila Oo.
Ayoko nga gamitin yung term, pero ganun talaga eh.
Oo.
Hindi naman awa ang kailangan ng mga manggagawang pangkalusugan, di ba? Ikaw ba, Pangulo, awa ba tingin mo?
Oo, oo.
<laughs>
Hindi, oo. Tugunan mo kasi unang-una, ah, e eto ang hirap sa atin, eh, oo.
Ah.
Kailangan ng benepisyo o o or kailangan ng ano, kailangan pondohan yung resources na kailangan ng ating mga indigent patient.
Mm.
Pero yung nagtratrabaho para dun, para tugunan yun, kinalimutan niyo, kinalimutan ng gobyerno.
Yeah. Tama. Tama.
Gano'n kalala.
Mm.
Oo.
So, wala nang PhilHealth.
Oo.
Wala pang H E A.
Oo.
Ang baba pa ng <laughs> sahod ng mga manggagawang pangkalusugan.
Oo, oo.
Tapos magtataka tayo kung bakit ganito yung healthcare system natin.
Ang ating mga healthcare workers hindi tumatanggi sa trabaho 'yan kasi unang-una, pasyente ang lumalapit, naghihingalong kababayan natin ang lumalapit, oo.
Tama. Tama. Mm.
Pero hindi matugunan din yung pangangailangan ng ating mga healthcare workers, oo.
Mm.
Ngayon, dapat mat matignan ito, ang tagal-tagal ng ano, eh.
Yeah.
If I'm not mistaken, seventeen years na naka nag-file kami ng Magna Carta of Health Worker, Private Health Workers sa Congress, oo.
Mm. Private. Oh, wala pa, wala pa 'to.
Seven seventeen years, kahit isang pagbasa lang wala.
Hindi tumatawid even at the committee level, no?
Oo. Oo, and then dumating yung pandemya.
Mm.
Dun, nakita nila <laughs> ang dami palang ah, ang laki pala talaga ng problema, oo.
Mm. Mm, mm.
So hindi lumulusot, hindi, hindi talaga.
Hindi, hindi lumulusot, hindi pinakikinggan. Puta, kahit pakinggan man lang, wala.
Wala, wala, oo.
Nakailang kalampag na tayo, nakailang ingay na tayo.
Oo, oo.
Ti-, bakit, Pangulo, tingin mo?
Which I think 'yan yung ano, 'yan yung magandang tutukan, Kong Eli, na magkaroon ng representasyon yung mga health workers doon mismo sa Congress, oo.
Mm.
And then eto yung isa sa pinakang tingin namin, pinakasolusyon para maiwasan yung paglayo ng ating mga health professionals, oo.
Mm. Mm.
Kasi a ang hirap nun tatalikuran mo yung pamilya mo, oo, tatalikuran mo yung bayan mo kasi
Tama. Tama. Oo. Yung isang paa mo nasa hukay.
Oo.
Kasi siyempre pasyente, karo nasa ospital ka.
Oo. Panahon na ipasa yung Magna Carta of, ah, Private Health Workers, oo, kasi yun yung sagot.
Healthcare workers.
Pagtaas ng sahod ng ating mga manggagawang pangkalusugan, oo. Ibigay yung security of tenure sa kanila, oo.
Tenure, yan.
Yun yung sagot.
Kasi Magna Carta, mga basic na karapatan ng mga manggagawa sa kalusugan, dapat may bat-, puta, seventeen years na wala hindi umu- <laughs> Oo.
Oo, oo. Hindi ano yes. Eh, anong kasunod niyan? Oo, ang kasunod niyan, kapag binigay mo yung totoong pangangailangan ng mga health workers natin, ang kasunod niyan umaayos gradually yung healthcare system natin, oo.
Mm. Mm. Tama.
Kasi yung mga nagtatrabaho para diyan, binigyan mo ng importansya, eh. Eh, ngayon wala kasi talaga, eh.
Tama.
Oo.
Yung, yung C P D, Pangulo, yung ano ba, Continuing Professional Development, ah,
Oo, eh, alam mo batas 'yan ni ano, eh, batas ni Trillanes 'yan, oo.
ni Trillanes. <laughs>
Ngayon kasi na-busy siya yata sa I C C.
<laughs> Hindi, tsaka mayor, tumatakbo mayor, Caloocan.
<laughs> Yung batas oo, tumatakbong mayor, oo.
<laughs>
Good luck, good luck, oo. <laughs> Yung Continuous Professional Development, naisabatas yan para lahat ng mga professionals natin mag-earn ng unit para by the pag na-reach nila yung unit, yung points na required sa batas, doon marirenew ulit yung lisensya nila.
Mm. Mm. Ah, para ma-renew kailangan may C P D units, eh, 'di ba?
Isipin mo, yung pobreng, pobreng magsasaka, di ba?
Mm.
Ibinenta niya yung kalabaw niya, isinanla niya yung lupa niya, mapag-aral lang yung anak niya.
Anak niya, tama.
Oo. Nung nakapagtapos yung anak niya, nagsisimula pa lang na bumawi.
Oo. Bumawi. Oo.
Tapos, ang gagawin ng mga professional org na to, yes, oo, dadalhin kayo, kailangan mo mag-earn ng points, dadalhin kayo sa Boracay, dadalhin kayo sa Palawan.
Mga accredited lang 'yun, eh, 'di ba? Oh. At the expense ng manggagawa.
Oo.
Putang inang 'yan.
Oo.
<chuckles> Eh, mga magkano 'yun, eh, mahina limang libo diyan, sobrang mahina.
Mm. Anong training na gusto nyong, ah, anong training na gusto nyong patunayan ng mga health workers, di ba?
<chuckles> Oo.
Ah, para mag-earn ng points.
Tama. Kaya nagiging ano, negosyo.
Oo. Kaya nga, wala kaming problema, wala, wala tayong problema dun sa ano, dun sa pag, sa continuous education.
Sa C oo, konti oo.
Ah, kailangan natin yan eh.
Tama.
Ah. Pero ibigay nyo ito ng libre sa amin.
Mm.
Yung abot namin na hindi kami maglalabas ng pera namin coming from our own pocket.
'Yan, tama. Oo. Mm, tama. Oo, kung kung maglalabas kung maglalabas man dapat affordable.
Hmm.
Oh, manghihingi nanghihingi yung ano natin 'no, nanghihingi, oo.
Oo, at wag mo,
<chuckles>
wag mo kaming dalhin sa Boracay, hindi kami sanay doon, hindi namin kailangan yun.
<laughs> Magbo-Boracay, magbo <laughs>
Oo. Ang kailangan namin tumutok sa trabaho namin, tumutok sa mga pasyente namin, sa pangangailangan ng ating kapwa.
Oo. Oo.
Oo, ganun yun.
Oo. Naging negosyo na, eh, 'no?
Oo, oo.
'Di, pero magandang point 'yun Pangulo 'no, hindi against ang mga manggagawa doon sa continuing professional development.
Hindi, hindi. Ah, kailangan yun.
Ang issue ay dapat accessible.
Accessible.
Oh, kaya abot kaya, abot kaya yung mga C P D.
Oo. Oo. Ako, eh, gaano kahirap to sa amin.
Kaya nga.
Yung palang mag-earn ka ng points eh.
Mm. Ilang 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 points ba halimbawa kung magre-renew ka ng
Mag-earn ka. Binibigay nila ito ng tingi-tingi. Oo.
Ah.
May, may,
Pero 'di ba may parang quo quota ba 'yun Pangulo ang tawag?
oo.
Na parang kunwari magre-renew ako dapat may fifteen ba, fifteen units mga gano'n?
Oo. Eh, malala nga, eh, may, may mga fifty points pa eh. Eh, sa bawat seminar mo ng Boracay, binibigay sa'yo to ten points.
<laughs>
Makakailang Boracay ako nun.
Kung hindi Boracay, Tagaytay, <laughs> Baguio.
Oo, Baguio. Oo.
Ang sakit sa mga eh, kung ano ako, kung manggagawa sa pangkalusugan tapos 'di naman gano'n kataas ang sahod ko, magsi-C P D pa ako.
Oo. Oo.
Ang bigat, oo.
Kawawa na talaga man. Patong-patong.
Mapupunta lang yung kinikita mo sa C P D pa lang. Eh, paano yung pangangailangan ng pamilya mo?
Mm. Eh, dapat nga yan, eh, nakasulat din dapat sa Magna Carta ng private healthcare workers yan, 'di ba?
Yes. Oo, oo.
Ang problema wala. Se <laughs> Sebe oo, seventeen, seventeen years, just imagine.
Ang gandang take off natin nito, ah, Kong Eli. Oo, oo. Wala, hindi umusad.
Pero kapag halimbawa pupunta sa Kongreso, magla-lobby, siyempre makikipag-usap sa Kongreso, anong usually na sagot ng mga mga kausap niyo?
Na Naku.
Ah, pag-aaralan daw gano'n, ano?
Ang dami ang dami ng naging chair ng Committee on Health diyan.
Hmm.
Oo.
Wala ni isa ano?
Kinausap lang kami, pagtalikod wala na.
Wala na.
Oo.
Mm, problema. Ano ang epekto nito sa ordinaryong Pilipino, itong mga nangyayari?
Ah, dalawa tingin ko. Una, ano yung epekto nito sa pasilidad?
Ayun.
Oo. Yung ospital. Kasi ang daming lumobo yung mga pasyente natin na hindi makalabas.
Hmm.
Dahil walang pambayad. So, ang gagawin namin, hahabulin namin yan saan sila pwedeng ilapit.
Mm. Mm, mm.
Oo. Pero kapag may nilapitan yung mga yan, tingi-tingi lang din yung binibigay. So, nagsasuffer, nagsasuffer yung facility.
Oo. Hmm.
Totoo yun.
Mm, hmm.
Oo. Tapos, siyempre, yung pamimiresure na bawal i-detain ang pasyente, paano yung hospital?
Oo.
Oo.
Tama.
Oo. And then, kasi may, may epekto yun eh. At ang pinakamalala, yung epekto nito sa ating mga indigent patient.
Ayan.
Oo. Imagine mo, harap-harapan, ayaw pondohan ng PhilHealth.
Mm.
Yung nagkikimo na pasyente,
Oo nga, paano yun?
may limit lang ang PhilHealth natin. forty-five days lang in a year sa nagkikimo.
forty-five days in a year, eh, ilan ang session?
Yes. Oo. Oo.
'Di ba?
Eh, y- yung malalang nagkikimo, more than forty-five days, saan niya kukunin yun?
Oo nga.
Yung pobreng ano, a- ano yung mamamatay na lang?
Tama. Tama.
Oo. Dahil hindi niya kayang tugunan yung ano, yung treatment na binibigay na para dapat sa kanya.
Gastusin, oo, yung treatment. Hmm.
Oo. Ganun kalala.
Mm.
Oo. Tapos sa manggagawa, ikakaltas mo. Ano yung, pin, ano yung huling kaltas nila last January this year?
Mm.
Ang huling kaltas nila is five percent of your basic.
five percent, oo.
Oo.
Tumaas na, eh, kasi every year tumataas yan, eh.
Tumataas eh.
<chuckles>
Oo. Tapos malalaman mong ganun.
Oo.
And yet, ang daming hindi nakakalabas, ang daming hindi nakaka-avail.
As a social worker, Pangulo, anong meron ka ba heartbreaking, yung talagang pinaka nadurog ka na kuwento na pasyente na hindi na talaga afford, walang makuha na suporta?
Kong Eli, Pasyente na hindi niya afford bayaran yung bill niya, yung mga gamot na kailangan niya, namatay na lang. Nung namatay na yung pasyente, hirap pa rin ilabas yung cadaver.
Kasi meron pang bill, may balance billing 'no.
Oo. Oo. Tapos ngayon, siyempre hahabulin namin saan siya pwede, saan siya pwede.
Mm.
Ah, kasi trabaho namin yun eh.
Mm.
Oo. So, tulungan. Oo.
Mm.
Kaya lang, sabi ko nga, kawawa ulit yung ospital nun kasi wala nang ano.
Mm.
Ilalabas yun, siyempre.
Mm.
Oo. Pero more than that, yung sitwasyon mismo ng pamilya ng pasyente, gaano kabigat yon.
Tama. Hmm. Hmm. Tama.
Oo.
Hindi lang ano yun, eh, hindi lang simpleng epekto sa pamilya yun 'no?
Oo, gaano kabigat yon.
Walang-wala ka na. Tapos poproblemahin mo pa yoong bill sa ospital.
Oo.
Patay na nga, eh. Eh, di mo pa mailabas yoong bangkay para man lang mabigyan ng dignidad na ma mailamay, mailibing.
Oo. Totoo.
Tingin mo pa Pangulo, ano ang bagong daan para sa'yo dito sa usapin na 'to?
Sa mga manggagawang pangkalusugan o yung mga health workers natin, ipasan, i- panahon na para umusad yung Magna Carta of Health Workers, private health workers.
Mm. Mm.
Ito yung tingin kong solusyon. Habang too late, para mapigilan natin yung mga professionals natin na mga ibang bansa, uh, ibigyan natin sila ng importansya.
Tuloy. Mga ibang bayan.
Ipasa yung Magna Carta of Health Workers.
Mm. So, dapat maipasa na 'yan, yung Magna Carta.
Private health workers. Uh. Yung representasyon mismo ng isang manggagawa talaga ang kailangan na. Kasi hindi ko alam kung sino talaga nagre, nagre-representa sa atin, ha.
Mm.
Totoong nagre-representa sa atin sa Congress, sa Senate.
Hmm.
Uh, dapat magkaroon ng representasyon at konsultasyon sa mga manggagawa.
'Yan.
Uh, and magagawa lang natin ito kapag kapwa manggagawa yung ilagay natin, lalo na ngayong panahon ng eleksyon.
Mm. Tama. Oh, pa twenty twenty-five elections na, eh.
Oo. Uh, mami,
Eh, lahat eh, lahat ng tumatakbo Pangulo, lahat para sa manggagawa. Uh, Lahat para sa mga healthcare workers.
ilang eleksyon na, ganyan, di, ganyan na ganyan din naman ang naririnig natin ever since.
<laughs> Oo, eh, tingin ko refleksyon yung binabanggit mo Pangulo na seven for seventeen years hindi umuusad ang Magna Carta for Health Workers.
Oo.
Refleksyon niya na walang boses, eh, representasyon ng mga manggagawa.
Oo. Manifestasyon yun na wala talagang nakikinig sa totoong sitwasyon.
Mm, tama.
Oo.
Isang bagay yung pakikinig din Pangulo, eh, 'no?
Oo.
Pakinggan, tas after pakinggan may gawin.
Mm. Tingin ko, pagkaisahan nating itulak to, yung Magna Carta of Health Workers, panahon na. Lumipas yung pandemic, nakita nila yung importansya ng ating mga health workers.
Mm.
Ngayon, pagkaisahan ito ng mga health workers, itulak yung Magna Carta of Private Health Workers.
Mm. Mm.
Oo. O hindi kaya, baka nga, Baka kailangan maggawa tayo ng panibago kasi kung that was seventeen years ago, oo, ang lala nun.
Tama. Tama. Eh, reviewin, tignan kung pero seventeen years ago, pero may mga fundamental na yun pa rin ang pinag-uusapan natin hanggang ngayon eh.
Oo. Yes, oo, oo.
Nakakalungkot lang, no?
Oo.
seventeen, seventeen <laughs> years. So, representasyon ng mga manggagawa, lalong-lalo na sa sektor ng kalusugan, ipasa na ang healthcare workers.
Oo.
Ah, tapos pwede singilin, no? Singilin yung mga nakaupo ngayon, pa twenty twenty-five elections. Can this be an election issue, itong usapin ng mga manggagawang pangkalusugan?
Oo, oo, eh, ka ang dami diyan, eh, ang daming nakika after the pandemic, ang daming nakigaya niyan.
Hmm.
May kanya-kanya yung mga pulitiko natin, may kanya-kanyang bersyon na ng Magna Carta of Private Health Workers, oo.
Hmm. Hmm.
Eh, kung yung ngang seventeen years inupuan niyo tapos yan pa.
Hmm.
Oo.
Papangako lang, madaling mangako ngayon, no?
Oo.
Medyo mahaba-haba pang laban to, Pangulo, no?
Oo, kasi malaki malaki ang botante ng health workers, oo.
Hmm.
Pero ang nakakatatak lang sa mga health workers talaga yung mga taong nakakasama nila sa laban, oo.
Hmm. Hmm. Naki-, nakikisama, naki- <laughs> Pero mahaba-haba pang, mahaba-haba pang laban, Pangulo, to, no?
Isa ka dun, isa ka dun. <laughs>
Even, kasi even if makapagpanalo ng isa, eh may tatlong daang congressman.
Oo.
Diba?
Pero naniniwala ako diyan, Kong Eli, oo.
So, hmm.
Magbuklod ang mga health workers natin, oo. Iisang tindig, iisang tinig, ipasa ang Magna Carta of, ah, Private Health Workers. Oo.
Maganda yung binanggit mo, Pangulo. Ah, sa totoo lang, bilib ako sa inyo eh. For seventeen years, hindi umurong dito sa laban.
Oo.
Tas buo pa rin ang determinasyon na ipag, ipagpat, ipagtagumpay itong laban natin sa Magna Carta for Healthcare Workers.
Oo naman, oo naman. Hmm, oo. Hmm. Ang problema ng, ah, manggagawang pangkalusugan natin, I think hindi lang ito nasusukat sa taon kung gaano kalala yung problema natin even before, oo.
Mm. Mm.
Kaya ang naging hmm, ang magandang take off lahat ng health workers ngayon sa private, ah, private health workers ngayon ay magbuklod, ipanawagan at tindigan yung Magna Carta of Private Health Workers.
Mm.
Ibigay ito dahil hindi na tayo ulit mag mag-aantay ng isang pandemya para mangyari ulit ito at para makilala ulit yung kabayanihan ng ating mga health workers.
Mm. Mm. Mm.
Kundi ibigay ito ngayon na, ipasa ito ngayon na, kasi kailangan na kailangan ng ating mga health workers.
Tayo siyempre. May eleksyon o wala, ah, magka-, magkakasama <laughs> tayo, mag-iingay tayo.
Oo, la at ang, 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 tama yan. Ang maganda niyan, napatunayan din naman namin sa inyo yan.
Kaya makita ko ba to? Ayan.
Ayun, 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 ayun. Nay, baka ako umalis.
Sabi ko, nandito pa pala ito.
Ah, nandito pa. Parang ayaw mo naman na nandito ako.
Hindi, hindi. Nagulat ako.
Oh, kanina pa ako umaga. Alam mo, nasunog na ako dito.
Ah, talaga. Ngayon lang kasi ako lumabas.
Oo, ganun ako. Ganun kasipag. Oh. Nay, may tanong ako. Ano ang pangarap na gusto mong marating?
Ah, siyempre. Pangarap ko.
Hmm, pangarap mo.
Yung humaba yung buhay ko, yung ganun.
Ayun. Gaano kahaba?
<laughs> Yung hanggang pagtanda ko talaga.
Mga one hundred fifty.
<laughs> Wag naman, wag naman.
<laughs> Sobra na. Thank you, ate. Thank you.
Wag naman one fifty, yung ano lang.
Mga one hundred ten.
Yung mga ganun lang.
Mga ganun. <laughs> Okay, sige.
Buyag, buyag.
<laughs> Thank you, ate. Sige po.
Hindi.